Salamat sa mga dumating sa Tropang Coolets Riders Club. Sa ulitin.
Ulitin.
Sa ulitin, sa ulitin mga sir. Ingat kayo, sir. Happy birthday pala.
Happy birthday.
Salamat sa pansit. Woo! Salamat sa pansit. Oh, nakakabusog pansit. Saka yung Sprite. Daming Sprite na dumating. <laughs> Ay, salamat.
Ano yan?
Ma'am, na ano masasabi mo sa E B natin ngayon?
Masarap yung pansit.
<laughs>
Baka mabiyahe tayo ng Bicol nito ah.
Ay. Tingnan mo, oh. Na,
Bilao.
ano ba to? Pansit?
Hello?
Sisig yan.
Ah, sisig pala yan, sorry. <laughs> Kanta muna kayo. Ano si may birthday ba?
Happy birthday.
Birthday to you.
Dapat may video.
Happy birthday pala. Salamat sa pansit. Woo! Salamat sa pansit. Oh, nakakabusog pansit.
Namin ngayon, marami po kami na-close na date sa Katay, sa Christmas party. Sana po makahanap kami ng venue na maayos at ligtas po yung grupo. Sana rin po marami pong makapunta. Sana po lahat para po masaya kami. Pag-uwi po mamaya, sana po ingatan niyo po kami, yung bawat isa sa pagmamaneho, makauwi po kami sa mga pamilya namin ng maayos. Yun lang po, amen.
Amen.
And
Thank you, thank you. Alright. Uy, yun oh. May ano.
Madasal.
Tapos mayroon pa rito. Oo.
Wala na namin yung
Wala magdadasal eh.
Ano ito?
Ito na lang kaya pa. Yes. Para maayos.
Ito.
Lalagay ba?
Wow, sarap.
Kasi mamaya mahirap na dalhin eh pag ano eh.
Mainit pa eh. Hoy,
Pang long ride, pang long ride talaga yung balot niya na yan.
Kaya puta parang kaya magpakain eh.
<laughs>
Para mabiyahe tayo ng Bicol nito ah. <laughs>
Ay, tingnan mo oh. Ah, doble-doble yung ano eh.
Saan balot ito?
Ano?
dito na ano, pahirapan mo pa yung sarili.
<laughs> Long ride. Ito na, ito na, ito na.
Excuse me, excuse me.
Oo, oo, oo.
Kira.
Sige, ikaw mag-ano.
Ayan.
Oo, oh, buksan mo na.
Kakanta muna kayo. Ano si may birthday ba?
Happy birthday.
Birthday to you.
Dapat may video.
<laughs> Ito na nga, naka-video na. Oh.
Happy birthday.
<laughs> Day to you. <laughs> Gutom ba?
Nakakatakot.
Ang gutom ba?
Nakakatakot naman yung kanta.
Ha? <laughs>
Ito kasi.
Yeah. Ito yung mga tropa, nagkita kita. Sana tangkilikin ng mga wala dito, no?
Makita na ako sa YouTube niyan, ha.
Magpuntahan kayo. <laughs> Magpuntahan naman kayo mga paps, ha?
You know, vlogger.
Meron tayong susunod na tinatawag na ano. Kailan ulit yon, sir?
Ah, uh, secret muna natin.
Ah, sige, ito na lang. Pero magkakaroon tayo ng susunod na E B.
Um, meeting with A B, oh.
Oh, E B, okay, okay. So, ayun, abangan nyo. At uh, ito, sarap po.
Kasama na si Bosita doon.
Ay, si Colonel Bosita.
Okay na.
<laughs>
Invite natin ah.
Ano yung plato ko?
Alright.
For Senator.
Cheers! Ay, may mga
<laughs> Yun, no? Sayang yung mga wala rito. Hindi kayo makakatikim ng masarap na.
Bravo.
Ano ba to? Pansit?
sisig yan.
Ah, sisig pala yan. <laughs> Sisig na yan. Alright.
Happy birthday.
Birthday to you. Umpisa pa lang, patapos na agad. Saan ba ang plano? <laughs> Press. Matapos ng E B, alam ko dati may pinupuntahan kayo eh. <laughs> Matik yan.
Wala na, na ano na eh.
Hindi na ngayon, hindi na ngayon.
Nahul na eh.
<laughs> Oo nga.
Nahuli.
Ay.
Napasok
Paalam na mga tol. <laughs> Hanggang sa susunod. Christmas party ah. Ah, press.
Kita-kita tayo sa ano natin, video kasi maghahanap pa si Paring R J.
To be announced.
Paring R J, ikaw na bahala. Dalhin mo kami sa magandang ano.
<laughs> Magandang binyo. Ingat kayo ha, mga sir, ma'am. Ma'am, ingat po.
Na.
Ride safe po ha, sa pag-uwi. Ingat kayo mga tol.
Shout out, shout out.
Uh, siya, sir, ingat sir ha.
Shout out sa G T Buto.
<laughs> Ka-vlog mo to. <laughs> Yun, sama ko si ma'am.
G Moto T V. Shout out sa'yo.
Yan.
Matanda ka na rin, hindi ka na nagmumotor.
Ayun. Ayun.
Parang si Sir Jerome na rin.
Ingat kayo sir ha. Ingat kayo ha. Alright. Yun na, may umalis na. Yun. Sir, saan pang biyahe niyo yan?
Pauwi na rin.
Saan lugar?
Sa Palok,
Sampaloc, Manila. Ay sir, Manila din.
Manila.
Santa Mesa, Santa Mesa sir, no?
Santana, Santana.
Ah, Santa Ana. Okay. Ikaw sir?
Fairview.
Fairview. Kami, Antipolo. Oh, Binangonan pa kami banda. Binangonan.
Layo-layo.
Oo.
Layo pa.
Oo. Hindi, eighteen kilometer lang.
Adi.
Sanay na sa biyahe. Ma'am, na ano masasabi mo sa E B natin ngayon?
Masarap yung pansit.
<laughs> Salamat sa pansit. Salamat sa birthday. Yun. Dito lang yan sa Shell. Julia Vargas.